Gabi guys. At ayun na nga, mga katropang G, dalawa kaming susundo sa mama niyang maganda.
Sana all.
Ano sasabihin mo, katropang Rapa?
What's up, my people?
Huwag kayo iiyak.
What's up, mga katropang G? Ayan na. Susundo ulit kami. Naglalakad kami dito sa kahabaan ng Nangka, Marikina City.
Pwede na!
Ayan guys. Mm. Okay. Mm.
One hour later.
Ayan na nga guys, dumating na yung hinihintay naming maganda. Ayan siya.
Oh my God!
Sheesh. At nakauto na naman si Katropa ang Rapa ng ice cream sa kanyang magandang nanay. Shout out sa inyo guys. Ano sasabihin mo guys?
What's up, mga pogi?
What's up mga pogi? Ikaw Inday, anong sasabihin mo?
What's up, madlang people?
<laughs>
Gago!
Ano sabi ko eh?
Mahiyain sila guys sa camera. Ayan. Paano na pag naging sikat tayong vlogger guys?
Wait a minute. Who are you?
<laughs> Ayan oh. Nasundo na naman si ano, si Isme. Ayan, sundo seri. <laughs> Sheesh.
Boy, sundo.
Oo.